Hi guys, for today's video is I'm going to open this one na kasi kailangan ko ng pera. Kasi kailangan ko ng pera. May gusto talaga akong bilhin, guys. May gusto akong bilhin. Pangarap ko kasi matagal na. Kahit yun lang mabili ko para for myself. Habang mura pa siya, habang mura pa siya. And then, hindi naman siya waste of money kasi it's a good investment also. And then, so I need to open this one na. So I'm gonna open this one. Baka may makan tayo. Tingnan natin kasi baka may mga ganyan tayo eh. May tandahan lang tayo kasi baka may ma-open, maganyan tayo po. Mahirap na. So I'm going to open this one. Ayan. Nakikita niyo na, nakikita niyo po yan. May mga laman din po yan. Kaya tandahan din natin. Kasi as in, kwanto eh, tawag nito. Ayan. Kasi may kwan tayo, mahiwa, kwan tayo, magupit tayo sa loob. Hirap ah. Pahirapan, pahirapan siya guys, pahirapan. Hirap na, sayang yung kwan siya, yung 20 or 50 or 1,000 na magupit. Di ba? Talas ng ngipin ko. Siksik din kasi ito eh. Ayun. Ayun. Oops. Let's check. <laughs> Let's check guys. Ayun. Dandahan din lang natin kasi mahirap na. And then this one. Mahirap eh. <laughs> Ang hirap. Ayun. Ayaw magpalaglag guys. O, kita niyo, ayaw magpalaglag. Kulang pa tayo yung bukas natin. Ayun na. Yan, ganyan lang ginawa ko. Baka dito, may mabubunot na tayo. First bunot natin. Wow, it's 1,000. 1,000 siya guys. And then, second bunot natin, 100. Ayan. Dito natin ibaba. Baba natin yung camera. So, ayan guys. Okay na natin to. Isa-isa na natin dukutin.
Hirap pa siya. Then the other one is 100 again. Is it 100 or 1,000? Ayan, 1,000 again. Ayan, 100. Another 100. Kasi siya, may 500 tayo guys, may 500. Oo. 100. Ayan, separate na natin. May 100 na tayo dito. 100 tayo. May 1,000 tayo. May 1,000. Ayan, may 500. 100 ulit. Ayan, may 100 tayo. Uy, dalawang 100. Ayan natin yan. Ayan, 100 ulit. Marami tayong 100 dito actually. Kasi ito yung mga tip na binibigay sa atin. Ayan, 100. Nakakatakot kasi pamasugatan tayo eh. Ito, ayusin natin ito. Ayan. Ayun, mas mabilis pala pag ganun. So, we also have 200 pesos. Uy! May 1,000 tayo. And then, 100. Okay, may 1,000 din tayo. 1,000. And then, 1,000. 1,000. So, 100. Ayan. Wow, may nakasingit guys. It's 200 and 100. Ay, 500. Okay. 100. 100. And this one is, meron pa tayo sa iba. Uy, dagdag tayo, punit. Ako punit. Wow, 1,000 pesos. Ay, di marami pa siya. Another 1,000 pesos. Uy, good done. 1,000 pesos also. Ay, marami tayo. Yan, 1,000. 1,000. 100. 100. Ayan, 200. Ito, 500. 100. Konti na lang yung laman nito. Actually, hindi ko alam kung magkano laman ito eh. Ayaw pa kuha. Ayan. Pag mga bagong pera kasi ayaw kuha. Ayan, 100. Uy, may 50 pesos tayo. So, we do have 50 pesos. And then 500. 1,000. Ayan, may 20 pesos din tayo guys. 20 pesos. And then 200. Ano meron tayo? Uy, may 1,000 ulit.
50. 50. 50. 100. 100. May 500. Yes, wala din 50. 100. I think wala na 1,000 dito. Uy, may 500 pa. 500. 100. Ayan, may 20 din tayo guys, may 20. Another 100 pesos. And then 50. Ayan. Ayan, may mga pasingit tayo, may mga naipit na tayo ganyan. 100. Ah, wala na. Wala na siya guys, wala na. So, wala na siya guys. Wala na. So, mag-ayos na lang tayo, mag-ayos tayo. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. Ayan, may 11 tayo. May 11 tayo. Tapos yung 100 naman natin. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ay, dalawa to. Pito, walo. Siyam. 10. 15. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. Guys, naka-18 tayo. 19. 20. 21. Dami. 22.
So, hi guys, ito po yung aking naipon. Ayan, naipon ko po siya, naipon. Ayan. So, naipon ko siya. Naipon ko siya. So, ibibili ko to guys. Ibibili ko to na gusto ko. Actually, gusto ko yun, gusto ko yun. Sabi ko eh, nabibigay ko naman lahat ng kwan. Ginagawa ko naman lahat ng problema ng paraan pag sa family ko po. Is, siguro, panahon naman na sa akin para gusto. Bilhin ko kasi, gusto ko talaga yun. Talaga ko na gusto yun, hindi ko pa siya nakukuha hanggang ngayon. So, bibilhin ko siya. Kasi ibibili ko siya ng para pang regalo ko sa sarili ko. Ngayong taon na to. Ayan, ayan ang ipon ko. Anong pabibilang ko dito? Alamin nyo. Alamin nyo anong bibili ko dito. Ayan siya. Thank you and God bless everyone. Bye! Tandaan, ang pag-iipon ay may magandang maidudulot. Ayan. May magandang maidudulot po. So, ipon lang tayo ng ipon guys kasi wala namang masama. Bye bye guys. Bye!